Yung mga dating punong-puno po ng basura. Ayan po, malinis na mga kapising. Hanggang doon yan mga kapising. At yung nakuha pong basura, bukod doon, ito pa. Puro basura po yan. At eto pa mga kapising. Ilang libong basura po yan na nakuha nila. May nahakot na po yan, 1,000. Mahigit 1,000 sakong basura. Ayan po yung mga nakuhang basura mga kapising. Dito lang po yan. Ito, itong lugar na to. Babalikan po po yan kasi meron pa po ron. Kaya sino po yung mag-aakalang malilinis tong lugar na to? Kasama po banda ron. At ayan po mga kapising yung mga nakuhang basura nakaraan. Yung banda ron. Sa banda rito naman. Yung banda ron sa may dulo mga kapising, may nakuha na dyan mga 1,000 na mahigit sakong basura. Ayan pa yung kabuuan. Tsaka yung nakita nyo po rito sa kabila. Mga kapising.
Grabing basura, di ba mga kapising? Di po sukat akalain na malilinis. Kaya yung mga nagsasabi na walang pag-asang malinis, ayan na po. Nalinis na rin po sa wakas. Kaya mahirap mag-judge. Kaya salamat po sa zero zero cum dot. Di ba mga kapising, napakagandang tingnan na malinis. At sana naman mahiya naman na yung mga tao rito na magtatapon. Dahil totally nilinis na po yan. Bandaro na lang po ang babalikan nila bukas.
Mau, wala ba sa'yo, Mau?
Sayang yung bangka na to mga kapising. Pinabayaan na, sira-sira na. Yan na po yung mga natira, mga kahoy, kawayan. Ayan, good morning, good morning po mga kapising. Huling linis na po kahapon ng zero.com. Zero.com. Nilinis po nila yan kahapon. Kaya kung mapapansin niyo po, wala nang basura. Hanggang dun. Kaya lang may part doon. Araw-araw po kasi may nagtatapon dun eh. Kaya hindi na nila pinakialaman. Hanggang dito na lang po sila sa may bangka na yun. Yung may tolda na yun. Nilinis pa ho nila yan. Tulad yan, may uminom po ng soft drinks. Dito lang tinapon. No? Yung basurang nakuha ko kahapon. Yan, magmula rito hanggang dyan. Kaya lahat-lahat po ng basura, hindi pa ho nakahakot. Hanggang dun sa kabila. Ayun, maglilinis pa po pala sila. Yan po, yung mga nakaitim na yan. Eh, malulupit. Tapos mga kabising, titirahin pa nila yun.
Akala ko last day nila kahapon eh, pero hindi pa pala. Kasi nandito pa po sila. Ayan. At dumami na po sila ngayon. May kasama na po mga naka-asul. Ayan, dito naman po sila maglilinis mga kapising. Hanggang doon po yan mga kapising. Ayan. Ito po hindi po naglilinis to, nag-aayos ng bangka. Diba?
Ay, yung nakasunod sa uya, peke ho yan. Yan eh.
Hindi ko kasama yung naka-asul na yun, oh.
Peke yan, peke.
Paglaki tubig, no? Yung dito. Bangka. Madali pa.
Ayan mga kapising, oh. Kung kanina puro basura yan dyan eh. Mga plastic, ayan, mga nakasako na. Talagang iniisa-isa po nila yan. Hanggang doon po yan, lilinisin nila. Ito po talaga yung clean drive. Oh! At ito pa po sa kabila.
Ano yung video ano?
Ayan po yung basura mga kapising. Tingnan nyo na lang po mamaya kung ano yung gagawin nila. Diba? Fishing oh. Kung kanina puro basura to rito. Ano yan na po siya ngayon oh. Hanggang doon na po sila. Malinis na mga kapising. Sana wag nang tapunan. Hanggang doon po yan. Diba? Talagang iniisa-isa po nila yan. Kaya sana mahiya naman yung mga tao rito. Ako po sa totoo lang, tatapon po ako ng basura sa kalsada. Ano po yun? May oras ng paglagay ng basura. Madaling araw. Kasi kinukuha po siya ng kariton. Yung iba po kasi hindi na dinadala ron, dito na tinatapon eh. Kaya salamat po sa Estero Ranger. At saka sa mga zero.com. Yung mga nakaitim pong yun. Sila po talaga yung malulupit pagdating sa paglilinis ng basura. Yan po yung mga nakuhang basura. Oh. Doon may nagtapon na naman po mga damit. Ayun oh.
Malinis na po yan hanggang dun. May mga ilang-ilang piraso lang pong mga balat ng chichirya. Yung pinagtemplahan ng kape. Sana kahit mga ganyan bagay alisin na nila yan. Huwag na sila magtapon. Pwede naman mag-ano ng sako, doon ilagay.